Ayan, nandito tayo guys sa gubat. Yan. Yan, may ano dito oh. May leaf insect. I-ano ko lang yung camera. Yan. Ito guys oh, leaf insect. Ang ganda, parang dahon talaga. Ayan, lagyan ko ng flash. Yan. Ano, hindi mo yan basta-basta mapapansin dyan sa ano, dahon kasi mukhang dahon din siya. Ayan, ang ganda niya. Yan, oh, nandito tayo sa gubat. Yan, gubat yan. Sa tabi ng ilog. Yan, ang ganda ng leaf insect oh. Wow. Totoo yan. Baka sabihin nyo hindi totoo. Galawin natin. Galaw. <laughs> Ayaw gumalaw. Ayan. Ang ganda niya. Hayaan lang natin yan. Hanap pa tayo ng iba dito sa gubat. Ay. Yan, hanap-hanap tayo dito. Time check. Anong oras na pala? Alas 10. Anong oras na naman tayo nito makakauwi? May ibon. Anong ibon kaya ano? Kwak, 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 kwak. <laughs> Ayan, walang ano. Wala tayo mahanap na ibang ano. Sana makakita tayo ng ahas. Mamaya naman pag may nakita ako guys. Yan, may ano dito guys oh. Boiga cynodon. Asan yung ulo niya? Ito. Yan ay dogtooth cat snake, Boiga cynodon. Mildly venomous. Yun. Ang ganda, <laughs> may ano pa siya sa mukha oh. Ay, gumalaw. Istorbo natin. Aktibo yan sa gabi. Naghahanap to ng ano niya, makakain. Ang haba niya oh. Adult size na to. Ang ganda, fresh na fresh. Kumikinang pang ano niya oh. Ang mga scale niya. Yan siya oh. Yan na. Yan na. Aalis na yan. Naistorbo na natin. Ang ganda.
Yan. Yan, hayaan na natin yan dyan. Maghanap naman tayo ng iba kung meron pa.